Dado. Dado, pwede ba akong makatuloy muna dito?
Oh, baby. Oh.
Yung bahay ko kasi. Leche, mga pulis yan. Sabi nila, pagkatapos ng investigasyon, pwede na akong tumira sa bahay ko. Ngayon, kailangan pa nila ng clearance galing sa investigador.
Hindi bale,
Sarili kong bahay, ayaw nila akong papasukin.
naiintindihan ko, pero tutulungan na lang kita, ha?
Ano bang gagawin ko? Maglalamay ako ng walang bangkay? Nawala na nga ako ng anak. Hindi ko pa ba ipagluksa?
Baby, hindi naman importante.
Anong hindi importante, Dado? Importante yun. Kailangan ako makapagpaalam sa anak ko. Nung lumalaki siya, hindi ko na nga siya nabibigyan ng magarbong birthday. Pati ba naman itong lamay? Hindi ko pa maibigay sa kanya. Sana na pinatay na rin nila ako.
Baby, huwag kang mag-alala, ha? Nandito kami. Kami ang pamilya mo, ha? Kami ang pamilya ni Onse, magtutulong-tulong tayo.
Salamat, Dado. Salamat.
Kaninong gamit to?
Anong ginagawa mo dito? Bakit mo pinapakialaman gamit ko?
Hindi ko po pinapakialaman yung gamit niyo. Pinupulot ko lang.
Oh, come on, princess. Magsisinungaling ka na naman.
Ho? Hindi ko nga po alam na sa inyong gamit yan eh.
Bakit ka ba nandito? Akala ko ba mag-iiwas na tayo? Sinusundan mo ba ako?
Hindi ko po kayo sinusundan. Dorm ko to. Kama ko to.
Kama ko rin to!
Ang bata pa ni Onse. At napakabait na bata. May balita na ba kung sino tumira sa kanya?
Wala pa nga eh.
Hayaan mo. Magtatanong-tanong din ako dito, baka may alam din sila. Mahanap din si Raulong yan.
Bernard, sana matulungan natin si Baby para mailaban yung kaso ng anak niya.
Hayaan mo, pre. Magpapatak-patak kami dito kahit magkano.
Salamat.
Uy bro, umuwi ka kaya muna. Go get some rest or something. Uy!
Okay lang ako.
Okay. Bro, lutang ka na nga sa pagod oh.
Sige nga, what if magising si Mama? Tapos wala ako dito? Or what if
Ano naman si overthink eh. Bro, may mga nurse na nakabantay dyan. Or we could just call Lolo Julio. Oh.
di na pupunta dito yun? Di na nga nagpaparamdam eh. Tsaka, okay lang ako. Kaya ko pa. Zero lang muna ako.
Xavier! Xavier! Tulong! Tulong, nurse! Nurse! Xavier! Xavier! Xavier!
Pakikuha ng wheelchair.